So what's up mga guys? Good morning, good morning. Uh, update tayo sa trabaho namin na ginagawa namin dito sa ano, sa Team Kugkug. Yung basketball na pinababaklas ni Boss Sander ang pintura. Update ko kayo. Ngayon ang gagawin namin ngayon ni Toppers Duck eh. Ayan o. Toppers Duck. Shout out. <laughs> Okay. Operation Baklas kami ngayon mga Lods. Babaklasin namin yung mga pintura kasi pa, pinapapalitan ni boss ng mas matibay. Yan. Yan mga Lods oh. Yan. Yan si Toppers Duck oh. Operation Baklas ng pintura mga idol. Ito ang aming gagawin ngayon. <clears throat> Nakaano pa, wala pang isang buwan to mga Lods. Yung pag uh, simula nung ano namin na pintura, pinturahan namin. Ang ano kasi nitong pintura na to, dami naming ano, dami nating repair no. Tapos pagka uminit, lumulubo siya. Oo. Kaya ano, pag uminit kasi sobrang init, tapos biglang ulan. Biglang umuulan, yun. Ito nangyayari mga Lods oh. Ayan oh. Yan. Ah, kagaya nito. Tina, tingnan nyo oh. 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 Ang bilis, ang bilis niya. Ngayon umulan maulan kasi ngayon dito. Kaya ito, tingnan nyo oh. Papalitan namin ng bagong pintura kasi si ano, si Daho, da, si Dahor yung kaibigan din ni Boss Sander na vlogger din. May sinabi sa kanyang pintura na yun daw ang ipalit namin kasi mas makapit daw yun. Yung unang una, papahida muna ng waterproofing. Pero ano ko, i-bablog ko rin yun mga Lods, yung ano na yun. Pagka nagpintura na ulit kami yung ipapalit namin dito. Pero hindi naman lahat sa bumibitaw. May ano lang siya, may part lang talaga siya na malambot. Pero yung ibang part, yan oh, matigas naman. Oh. Hindi kagaya nung ano. Yan oh. Ito yung ito yung part na may malambot siya talaga. Talagang hindi siya kumakapit. Yan oh. Oh. Ang bilis tanggalin. Kahapon, sinimulan namin to kahapon baklasin yung mga pintura nito. Ito, pakita ko sa inyo mga Lods. Yan oh. Yan. Yan yung nagawa namin kahapon. Marami pa rin siyang ano, matigas. Gagaya niyang mga yan. Yan. Yung mga naiwan na yan, ah, gagamitan namin siya ng gagamitan namin ng paint remover. Sabi ni boss, bumili daw bumili ng paint remover, paint remover para ano. Kasi bago namin siya applyan ng Bago namin siya applyan ng bagong pintura ulit, kailangan talagang malinis na siya. Talagang wala siyang matitira kahit kunting pintura para... Kasi mahal yung ano, nabili namin bagong pintura. Meron pang ano, pang what, iwawa, yung parang pang waterproofing, yung hinahaluan daw ng semento yon. What? Hindi ko alam. Si Foreman kasi, wala pa si Foreman eh. Nangunguya ko pa si Foreman. Hindi. Si Foreman, ah, pakita ko sa inyo, ayan ah. Kasi maulan kanina mga idol, kaya sabi niya, maglalaba na lang daw siya, maglalaba na lang daw muna siya. Ay tumila na yung ulan ngayon, kaya magtatrabaho kami nito first duck. Ayan ah, Thomas Duck!
Uy.
Shout out!
Out.
<laughs> Ayan yung forma namin oh, hayahay.
Oh, di.
Por! Ano na?
Dalawa.
Tanghali na!
Dalawa pa eh.
<laughs> Mag-asawa ka na daw ng bago, sabi ni Tupeng, para may tagalaba ka.
Eh. Asawa.
Yan mga idol. Ah, ano lang muna kami ngayon. Bakbak pa ano. Bakbakin lang muna namin itong pintura to. Siguro mga mga ilang araw din namin ito babakbakin. Matigas eh. Tapos medyo hindi pa tuloy-tuloy yung trabaho namin kasi kagaya kaninang umaga, nagbakbak kami nito first duck ng pintura. Tapos kumain kami. Pagbalik namin, umulan naman. Kaya yun. Ngayon lang ulit kami naka nakapag ano, nakapagbakbak ng pintura. Ngayon, pagbalik namin, umulan naman. Tapos ngayon, tumila na yan. Kaya simula ulit kami, magbabakbak mga lods. Samahan nyo kaming magbakbak ng pintura, mga idol. Tatapusin muna namin yung pintura nito eh, bago kami maglaro. Para mas maganda siya. At saka pagka yung ganito, di ba, basa mga idol. Basa yung ano, basa yung flooring niya. Parang ang bilis bakbakin ng pintura oh. Hindi kagaya kagahapon na tuyo. Talagang hindi siya kumapit oh, ayan oh. Oh. Parang luma lumalambot siya sa ano, sa ulan. Nawawala yung kapit niya sa semento. Okay. Trabaho muna tayo mga idol. Para ma very good naman tayo kay Boss Sander. Palagi na lang stress yun eh.
Ito yung mga lods, oh. Ito, itong part na to, matigas yung pintura niya. Yan, oh. Ang hirap tanggalin. Pero may part din siya na, ayan, kagaya niyan. Oh, yan, oh. Oh. Ang daling tanggalin. Kasi sumisipsip siya pala ng ano, ng ulan, ng tubig. Kaya bumibitaw. Ngayon, yun ang gagawin namin dito. Yung pintura na hinahaluan ng semento, yun ang parang pinakang first coating namin dito. Yun, tapos, pagkatapos nun, patutuyuin daw. Then, i-apply na namin yung pintura na talagang pag-finish na siya. So guys, ito na yung kadugtong ng video ko kanina. Eh, sitwasyon namin dito, pagbabaklas ng pintura.
Ah, paint remover.
Ano masasabi mo, Chipiping?
Paint remover.
Ang kailangan. <laughs>
Talagang maligat oh.
Dikit.
Dikit na dikit yung iba.
Doon sa akin ay oh. Ah, matindi. Ayan mga idol oh. Oh. Talagang yung nai natitirang pintura sobrang kapit sa semento. Hindi basta-basta matanggal. Ah. Tanungin natin si Topasta kung anong masasabi niya sa pagbabaklas niya ng pintura. Kung ganyan lang sana lahat ano, Peng. Okay yan sana no.
Hmm.
Miski hindi tanggalin na.
Bakit kaya mga naglubuhan yung iba, no?
May mga lumulubo kasi, yung lumulubo kasi ang problema eh.
Yung, yung malub, malambot yun. Mga malambot.
Oo. Pero yung ganyan, napakahirap tanggalin na no.
Tigas. Hmm.
Ilang oras ka na dyan, ganyan kalaki?
Sampu.
Ha?
Sampung oras.
Weh.
Ay, kapon pa.
Yan. Pati yung forma namin, naggudo, nagdudo, nag ano na, nagtatanggal na ng pintura, talagang nahirapan kami.
Kukut na rin.
Oo, nagkukutkot na rin. Ano par?
Kailangan maano ito eh. Matanggal na para hindi na abutin ng tag-ulan. Mm. Lalo tayo mahirapan pag naabot ng tag-ulan.
Ay, sigurado. Nasa siguro mga nasa yung natatanggal namin mga load siguro yan, nasa mga seventy per, ano, nasa thirty percent. thirty percent siguro yung nababaklas namin pintura.
Ito, hindi tayo
Halos yung seventy percent, ano, ang hirap tanggalin. Pero bibili siguro kami ng paint remover mamaya. Hindi rin kasi makakapaglagay ng paint remover mga lods kasi ano, basa, umulan. Kaya medyo hintay namin habang nagpapatuyo, tatanggalin namin yung mga ganito. Yan no. Yan, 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 yan. Yan, ganyan. Madaling tanggalin.